So, yan mga kabayani. Yan mga kabayani. Nagpi-fishing na naman kami ni Don Robert. You know, si Don Robert.
May baon!
<laughs> May baon kami.
May baon kami.
Di bali nang magutom sila, wag lang kami. You know, mga kabayani. Ay, sana makadali kami ni Don Robert. Ang ganda ng dagat ngayon, mga kabayani, kung makikita nyo.
Ang linaw.
Nung nakaraan, grabe ang alon. Sana tumagal ng hanggang alas 6 yan. Ganyan itsura. You know, mga kabayani. Lalakad tayo ngayon uli ni Don Robert. Pero may na, ano na kaming daan ni Don Robert na hindi kami mahirapan. May naakyat na tayo dyan.
May bago tayong kalsada.
Oo, may bago kaming kalsada. Hindi dyan sa ano, Kumunoy.
Dito tayo sa
Nalubog kami. Ito.
Little Mount, Little Mount.
Dito.
The Little Mount.
Dito tayo, mga kabayani.
The Little Mount.
Little Mountain. Yan o. Ang dalawang magigiting, si Don Robert at si DADI NIC TV.
Diba? Yan, lakad-lakad tayo. Dito na kami sa taas dumaan, hindi na doon sa baba. Kasi yun doon sa baba, mga kabayanik, lumulubog yung paa namin. Dito sa taas medyo matigas, mga kabayanik. At huwag kayong mag-alala, mga kabayanik, hindi mainit yung panahon ngayon. Malamig yung hangin. Dahil eh, palamig na dito sa Libya, mga kabayanik. Yan o. Oy. <laughs> Ayan o. Tignan nyo, ang ganda ng formation ng bato na to. Mga kabayanik, ano tawag sa ano na to, bato na to? Alam ko may tawag dyan eh. Di ba may ano, galactite, galamite ba yun? Ito hindi ko alam kung ano tawag dito, pero may pangalan to, may tawag dito sa ganitong bato. Parang corals to eh.
Kumbaga, ito yung aming tournament.
Mga kabayanik, may napanood ako eh. Ewan ko kung sa TikTok yun, mga kabayanik. Ang bumubuo pala ng buhangin sa dagat, isa yung parrot fish, mga kabayanik.
Parot?
O, parrot fish.
Parot, pangit eh.
Kasi kinakain nila yung mga coral, mga corals, tapos dinudumi nila, buhangin na. Totoo kaya yun, mga kabayanik? Ganda ng dagat, mga kabayanik. Uy.
Natural na bato yan.
Makarami sana kami ni Don Robert, mga kabayanik. Yan o. Yun. Sarap ng lakad, mga kabayanik. Yun ay. Shoutout nga pala sa mga Sword family natin dyan. At sa mga OFW na katulad natin, lalong-lalo na yun nandito sa Libya, mga kabayanik. Shoutout sa inyo. At shoutout din sa pamilya ko. Yan, sa mga kamag-anakan natin dyan. Shoutout sa inyo. Oy!
Uy! Lumagpas ka na.
Lumagpas na ba ako?
Oo.
Lagpas na pala tayo, mga <laughs> kabayan. Lumagpas na tayo. Yun, oh. Sarap mangawil ngayon, mga kabayanik.
Ah. Nung nakaraan mga kabayanik, nakita nyo naman doon sa last video natin. Sobrang lakas ng ano, alon. Sama. Sana mga kabayanik hindi umihip ang panahon. Lalo ng hangin mga kabayanik, sana pumirmis siyang ganyan. Para medyo maging maganda naman yung aming pangangawil ni Don Robert. Ayan, oh. <laughs> Isang tawag ko lang kay Don Robert, palag kagad yan. Sabi ko kay Don Robert, "Don Robert, mangawil tayo, ang ganda ng panahon." Talaga? Ah, palag kagad. <laughs> Walang patumpik-tumpik. Tournament eh. <laughs> Tournament namin ni Don Robert. Kaso ang problema mga kabayanik, magkaiba kami ng day off nito. Doon ako nalungkot eh. Binago ng amo ko yung aking day off eh. Wala eh. Si Don Robert bukas day off niya, ako kinabukasan. Sabado. Ay nako. Hindi tayo nakaporma mga kabayanik. Imbis eh, may kasama tayong mangawil. Wala, ganito na lang oras kami magsasama ni Don Robert. Sa umaga, malabuan. You know? Oo. Oo, maaga naman akong uwi ko bukas eh. Biyernes eh. 11:30 lang, nandyan na ako eh. Dala akong baon, no? Pananghalian, no? Ay. <laughs> Pauwi na rin pala to. <laughs> Baka naman malusaw ka. Hindi, pahinga na lang ako bukas. Sabado. Kaya kailangan maaga ka rito bukas, exercise mo. Tapos kahit mga 10 ka lang eh. Kaso nga lang, di mo rin masabi pag napasarap. Ang hirap magsabi ng oras pag nangingisda. Tandaan mo. Meron, yung dagat. Mga bato na yan. Yung mga kabayani ko. Yon, nandito na tayo sa pwesto natin mga kabayani. Yun oh. Yan, high tide. Low tide. Ang daming seaweeds. Yun lang.
Ang daming seaweeds mga kabayani. Yun lang. Doon ako nalungkoters. Ah, may nangingisda oh. Mga seaweeds mga kabayani ko. Doon tayo hahagis. Mga kabayani. Mamaya, maya.
Sa hindi inaasahan ay iyong nabuksan ang mga lumang pahina ng aking nakaraan. Ayoko na sanang balikan, pero ikaw ay sasamahan at ng iyong maunawaan kung paano ako pinaglaruan. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Ikaw ang pipiliin ko. Pilasin ang nakaraan, huwag na nating balikan mga lumang pahina, bahagi ng nakaraan. Huwag ka nang mag-alala, hindi ako mawawala sa ating huling pahina. Ikaw lamang aking sinta.
Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Ikaw ang pipiliin ko. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Ikaw ang pipiliin ko.
So, yun mga kabayani, natapos na yung pangingisda natin, ginabi na tayo. Yun nga lang, medyo hindi malalaki huli natin, pero ang mahalaga may huli pa rin tayo. Ayan, uwi na kami ni Don Robert mga kabayani. Yun o, uwi na kami ni Don Robert. Siguro mga nakaano tayo, 10. Ganyan, nahuli natin 10. Tapos may mga talakitok na maliit. Ha? Wala, maliliit pero mga 10. Pwede nang isabaw-sabaw mga kabayani.
Ha?
May mga lapis doon sa pwesto, ano, eh, dalawa yata yun.
Ay, oo, yung dalawang malaki. Malaki, malaki-laki rin yun.
Di ba yun? Iniwan ko lang doon, kala ko.
Kaya mo na. Para na sa mga kaibigan nating ibon yun. Pero, <laughs> inabot na kami ng gabi ni Don Robert.
Ang aking fishing rod ay naputol.
Nabali, 200 dinar. Eh, walang laman pala. Pwede pa yan. Ah, you know, mga kabayanik. At yun nga mga kabayanik, si Don Robert bukas day off. Maaga dadali to. Bukas naman kasi may pasok ako mga kabayanik. Sabado day off ko eh. At yun nga mga kabayanik. You know, ganda pa man din ang panahon, no?
Pati yung aking palutang naputol.
Inabot. Mga kabayanik. Tapos, ganda ng dagat to. Ganda ng paligid mga kabayanik.
Dami isda, no? No, dami isda.
Ha?
May butete lang ako kanina eh.
Botete. May botete nga <laughs> mga kabayanik. Kaya hindi tayo makapagpalubog eh. Masasayang lang eh. Nakita ko rin eh.
Palubog na ako kanina. Ngayon, nagpalubog na ako doon.
So pag ganito gabi na medyo may hirap ng kumagat yung mga isda na yan. Yung mga hinuhuli namin ni Don Robert. Ano na ngayon, pusit. Namumusit na yung mga lokal, mga kabayanik. Yan mga kabayanik. Kaya yan mga kabayanik, always remember, I love you, kahit madilim.
Remember always.
<laughs>